Alauna pa lang ng hapon, hinihintay na ni Nanay Leticia ang kanyang grade one na apo na nag-aaral sa Roxas Elementary School. Nabalitaan kasi nito ang maagang class suspension sa buong rehiyon ng Cordillera ngayong araw, November seven, mula alas tres ng hapon.
Para po maano, maagang makapaghanda, makapag-prepare kung ano ang dapat gagawin at mailigtas po yung mga bata ng Opo. Ano. Yun nga, yung pag-uwi na bumabaha na, malakas yung hangin, kaya yun ang ano, kinakatakutan namin.
Mm. Mm.
Oo nga.
Ikinatuwa naman ito ni Nanay dahil mas maagang makakauwi ang mga bata at para hindi na rin maabutan ng ulan. Ito'y lalo pat nagbabadyang manalasa sa Northern Luzon ang bagyong Fung-wong. Pero ngayong araw, November seven, hindi lamang ang panghapong klase ang sinuspinde. Ang ilang mga bayan at lungsod maaga nang nag-abiso ng walang pasok sa darating na Lunes, November ten. Ang lungsod ng Baguio, sinuspinde na ang klase sa Lunes, November ten sa lahat ng antas ng paaralan, pampubliko at pribadong paaralan. Suspendido rin sa Lunes ang trabaho sa government offices sa lungsod ng Baguio. Sa bayan naman ng La Trinidad, maaga rin sinuspindi ng L G U ang lahat ng aktibidad sa munisipyo mula Lunes, November ten hanggang November eleven. Sa bayan naman ng Naguilian, sinuspindi rin ang klase sa Lunes, November ten sa lahat ng antas mula sa pampublikong paaralan at pribado, kasama na rin ang trabaho sa lahat ng government offices.
But uh, according sa kwan natin, yung latest na forecast, ito ay uh, tatahakin niya talaga yung Northern Luzon. Mm-hmm. At ito ay uh, magiging may pa, uh, may posibilidad, malaking posibilidad na ito ay maging super typhoon. Mm-hmm. Ang kwan pa lang ngayon na nakikita, nasa limit kasi siya ng typhoon category and super typhoon at mm-hmm. malaki uh, at may possibility talaga na ito ay maging super typhoon, ano. In case na hindi siya maging super typhoon, siya ay typhoon category lamang, mm-hmm. mga signal number four lang ang pinakamataas na pwedeng iba, uh, ibigay ng PAGASA. Mm-hmm. But ito nga, pag naging super typhoon ito, lahat ng kanyang dadaanan, uh, number five ang ibibigay natin.
Kung magla-landfall man ito, magdadala ito ng higit one hundred eighty-four kilometers per hour at may dalang heavy rainfall sa buong Northern Luzon. Nagdeklara na rin ng walang pasok sa darating na Lunes ang bayan ng Atok Benguet, buong probinsya ng Abra, bayan ng Calanasan, Apayao. Sa probinsya ng Pangasinan, wala na ring pasok sa Lunes ang bayan ng Mangaldan at Dagupan City. Sa probinsya naman ng La Union, nagdeklara na ng walang pasok ang bayan ng San Juan at bayan ng Naguilian. Sa probinsya naman ng Cagayan, nagdeklara na ng walang pasok ang mga bayan ng Abulug, Iguig, Tuguegarao City, Santa Praxedes at Gonzaga. Asahan ang light to moderate rainfall sa buong Northern Luzon ngayong weekend habang papalapit pa ang bagyong Fung-wong na tatawaging Uwan kapag nakapasok na sa P A R. Angel Arquero, R N G News.